Good morning! Breakfast po tayo. Meron akong pansit canton at meron akong kape. So, nagpansit canton ako ngayon. Kakasawa lang yung tinapay. Kaya, pansit canton muna tayo ngayon, guys. Ang flavor nito ay kalamansi. May gusto lang ako i-share sa inyo. Para ito dun sa mga taong mahilig sa mga pampaswerte, mahilig sa, or may paniniwala sa pampaswerte. May napanood kasi ako. May napanood ako na sa mga pampaswerte, ano. Simpleng ano lang naman to, simple lang yung materials. Pero para sa akin, para lang po sa akin ha, hindi ko kayo kinokontra doon sa mga magagaling talagang gumawa ng mga pampaswerte, doon sa mga taong expert talaga pagdating sa mga ano ba tawag doon, doon sa mga pampaswerte or doon sa mga anting-anting, mga antingero, antingera, ganyan. Di ko po kayo kinokontra, no? This is my own experience regarding dito sa ginagamit at itinuturo nilang pampaswerte. Share ko lang sa inyo kasi negative talaga. Negative sa akin. Kasi yun nga yung sinasabi na hindi lahat nga ay i-effect sa iyo. Kung umeffect sa kanila, hindi pwedeng hindi sa iyo. Depende yon sa ano ba tawag doon, doon sa power mo, kung ano magiging result nun. So ito sa akin, nung trinay kong ginawa, kasi sabi ko nga sa inyo, ang mga sinishare ko lang naman dito, mga pampaswerte, is based dun sa talagang totoo ang na-experience ko na maganda ang result. Hindi ako nag-share sa inyo. Kaya hindi nyo napapansin na itong channel ko ay minimal lang yung mga in-upload ko na mga pampaswerte at minimal lang yung mga itinuro ko o shinare ko sa inyo talaga na pampaswerte. Kasi based yun talaga sa mga Na experience ko at nagturo sa akin na proven talaga. So, kaya this time, ang isi-share ko sa inyo, ito ay negative result kasi bago ko yan, matagal ko na yang inisip, matagal ko na yang plinano na i-share sa inyo. Talagang siguro parang hindi will na ibahagi ko. Pero this time ay isi-share ko sa inyo kasi baka nakaka-experience, baka kasi gumawa din kayo tapos hindi nyo napapansin yung negative result, no? Kasi ako negative talaga result sa akin nung ginawa kong yan. Ito ay yung asin na tinatawag. So asin, marami nagsasabi dito sa social media, sa mga ano, na ang asin ay magandang pampaswerte, pantanggal ng ganito, ng ganyan, ng ganyan. So, nung hindi pa ako gumagawa ng vlog regarding sa mga lucky charm at hindi ko pa sinishare yung mga bagay na alam ko, ay trinay ko na rin yung asin. Sobrang negative. Sobrang pong negative talaga ang result. Kasi dun ko na proof na totoo ang kasabihan sa asin na inaalat ka o aalatin ka. Totoo po yun. Kasi sabi dun sa mga napapanood ko, pangontra sa mga malas, pangontra sa, yeah, pangontra. Pero depende po yan sa way ng paggamit nyo. Or normally kasi, pag asin, ginagamit yan, let's say sa mga albularyo, pag magtatanggal kayo ng mga, let's say, mga bad spirit, or let's say po pag pumunta kayo sa kagubatan, kailangan may dala kayong asin sa bulsa ninyo. Doon nyo pwedeng gamitin ang power ng asin. Pagdating sa bahay, sa kabuhayan o sa kung ano paman, huwag niyong gagamitin ang asin. Ang asin, para laang yan sa kusina. Isang sangkap ng pagkain natin ang asin. Pero kung gagamitin nyo yan na pampaswerte, negative po ang kabaligtaran. Para sa akin ha, hindi ko kinokontra yung mga nagturo at nagpapagawa ng asin. Para sa akin kasi po, negative ang naging resulta. Sobrang negative. Hindi ko na po ididetalye sa inyo kung ano yung negative na naging result. Kasi Ang hirap i-explain, ang hirap i-detalye. Pero 100% sinasabi ko sa inyo, ang naging result sa akin ng asin, nung ginawa ko yung asin na yon, naglagay ako sa isang glass, sinunod ko yung ritual na pinagagawa niya. Hindi nagtagal, ay sa buong kabahayan ay talaga pong negative ang naging result. Kaya wag na kayong gagawa o gagamit ng asin. Lalo na ngayon mag-New Year, huwag niyong gagamitin pang paswerte ang asin. Hindi po magandang gamitin pampaswerte ang asin. Lalo na kung maglalagay kayo sa wallet, maglalagay kayo sa mga bag, or kung may mga business kayo, ilalagay nyo sa something na lagayan at ilalagay nyo sa inyo. Negative. Ang asin po, totoo ang kasabihan sa asin na ang asin ay inaalat. Aalatin lalo kayo. Kung bakit ko na-share ito, dun sa taong sinusubaybayan ko yung kanyang, kasi talagang naniniwala ako at expert siya. Naniniwala ako expert siya. Doon sa kanyang mga pampaswerte niya. Pero may malaking pagsubok siyang pinagdadaanan ngayon. At ito ay usaping pamilya na niya. Kaya naisipan kong magbahagi sa inyo ngayon ng tungkol sa asin kasi base sa mga nakikita ko sa kanyang mga vlog, sa kanyang mga ano, ay more on asin. Maraming asin siyang itinuturo sa asin. Pero buhay na ang ano ba ibig sabihin doon? Yung parang buhay na nagiging kapalit. Kaya ko naisipan na mag-share sa inyo na huwag po kayong gagamit ng asin talaga. Negative ang asin. Ang asin pwede mong gamitin yan talaga. Let's say sa mga turo ng albularyo na kasi pag albularyo usaping minsan yung mga sinasapian or yung mga black magic, kailangan kontrahin nyo yun sa mga ganong bagay. Yun yung may mga actual na o literal na talagang may mga masasama na nangyayari kaya kinakailangan gamitan ng asin. Or let's say, pag pupunta kayo sa mga kabundukan, sa mga kagubatan, kailangan may dala ka ng asin kasi usaping black spirit pa rin ang mga naandyan dyan. Mga, alam niyo naman, di ba, pagka pumunta kayo ng kabukiran or ng kabundukan, yung mga lugar na liblib na hindi natin kabisado yung mga, sino ang mga naninirahan doon sa kagubatan, yun yun, dapat kayo may mga dala kayong asin. Pero kung ang asin ay gagamitin mo, ilalagay mo dito sa table mo, hahayinan mo, sasama mo ng mga something na ano, Huwag niyo pong gawin yun. Sinasabi ko sa inyo. Sinasabi ko sa inyo. Hindi ko po kinokontra yung mga taong nagtuturo tungkol sa asin, ha? Kanya-kanya tayo ng paniniwala. Kanya-kanya tayo ng experience. Ako talaga, sobra yung naging experience kong pangit sa asin nang ginawa ko yan. Kaya nung ang nangyari nun, so di na, masama nga talaga nangyayari, ano. Tinanggal ko lahat ng mga asin ko saan ko inilagay. Nilagay ko sa mga wallet, sa wallet ko, sa bag, sa kung saan. Sa mug na inilagay ko sa kung saan ang turo ay sa mga ibabaw, sa mga somewhere in, sa mga sulok-sulok ng bahay ninyo. Pinagtatanggal ko lahat yan dahil talagang sobrang alat, sobrang alat ang nangyari. Kaya kung ayaw nyo kayo ay alatin, huwag nyo pong gagawin. Huwag nyo gagawing pampaswerte ang asin. Ano po, at talagang, ewan ko na lang, depende po sa paniniwala ninyo. Ako, sinishare ko lang ito ngayon sa inyo. Sino makakapagpatunay? I-comment niyo dito. Dahil sa asin, sinerte ka. Kasi ako, makakapagpatunay ako nung dahil sa asin, inalat ako ng sobra-sobra. Negative talaga lahat nangyari sa akin sa asin. Kaya kung ayaw nyo pong kayo ay alatin, huwag nyo gagawin ng asin. Sa buhay ninyo, sa wallet nyo, saan. Hayaan nyo na lang ang asin. Ito lang masabi ko pagdating sa asin. Ang inyong mga lagay ng asin, huwag niyong pahayaang maubusan siya ng laman. Ilagay nyo yan dyan sa, hanggang dyan lang yan sa kusina nyo. At ginagamit yan sangkap para sa pagkain natin. Hanggang doon lang. Huwag niyong hahayaang maubusan lang kayo ng asin. At saka kailangan niyong palitan lang lagi ang asin nyo. Ganun lang gawin nyo. Pero kung ilalagay nyo sa mga wallet nyo o sa mga bag nyo o kung sa mga papaswerte na ilalagay nyo sa part ng bahay ninyo, huwag po. Negative talaga yan. Minsan ay hindi lang sa usaping kalusugan, sa usaping buhay na, or minsan ay sa usaping pangkabuhayan nyo na, hanap buhay nyo, trabaho ninyo, aalatin kayo ng sobra-sobra. Yun lang po, ha? Maniwala kayo. Huwag niyong gagamitin pampaswerte ang asin. Yun lang. Thank you for watching.